Pilit pa rin bumabangon ang mga residente ng Pola Oriental Mindoro isang taon matapos ang oil spill sa kanilang lugar. Bagamat binawi na ang state of calamity, ramdam pa rin ng mga mangingisda ang pagkalugi. Yan naman ang pampagising na balita ni JC Cosico.
Unti-unti nang bumabalik sa normal ang pamumuhay dito sa bayan ng Pola sa Oriental Mindoro. Mag-iisang linggo nang binawi ang state of calamity sa lugar, kasunod ng oil spill mula sa lumubog na MT Princess Empress noong February 2023. Pero isang taon matapos ang trahedya, idinadaing pa rin ng ilang mangingisda ang matumal na huli. Tulad ni Mang Alejandro na nasa 1 kilo lang ng isda ang nahuli kanina sa 3 oras na pagpapalaot.
Eh, talagang mahirap ang isda ngayon.
Noon sir, na bago mag-oil spill, sa loob po ng 3 oras, gaano karami nahuhuli?
Pag minsan, mayroong mga 5 kilo isang hulog. Yun.
Mga ilang kilo?
Mga 5 kilo.
5.
Wala tayong isda dito marami. Ubos na.
Dahil dito, humahanap sila ng ibang pagkakakitaan. Gaya ni Aldrin na nagkakarpentero ng mga bangka.
Municipal water, eh, lugi pa sa konsumo. Sa isang bangka, kung minsan tatlo, apat sila, ay kung huhuli ka lang 10 to 5 kilos lamang, eh lugi talaga.
Daing ng mga mangingisda, libo-libo pa rin sa kanila ang di pa nakakatanggap ng danyos mula sa International Oil Pollution Compensation Fund o IOPC. Sa ngayon, higit 600 pa lang sa halos 6,000 apektadong mangingisda sa bayan ng Pola ang nakatanggap nito. Pinapabilis na raw ng Pola LGU at Oriental Mindoro Provincial Government ang bigay ng danyos. Katunayan, sa April 15, matatanggap na raw ng libo-libong apektado ng oil spill sa buong probinsya ang kanilang final payment.
Na sana maibigay na po yung another na compensation para sa fisher folks ng Pola. Kasi hintayin pa ba natin na magnakaw yung mga Poleños? Huwag na nating hintayin na magkaroon ng ganong ibang problema.
Yes, for as long as they are assessed at nag-submit sila ng karampatang ebidensya ng damages.
Bukod sa pangingisda, pinipilit din nilang ibalik ang sigla ng turismo sa kanilang bayan. Tinanggal na nga ng lokal na pamahalaan ang state of calamity sa nangyaring oil spill dito sa bayan ng Pola. Kaya umaasa ang LGU na makakabawi sila sa turismo. Kasabay ng komemorasyon ng unang taon ng oil spill kahapon, inanunsyo ng Oriental Mindoro LGU na magsasampa sila ng reklamong kriminal laban sa may-ari ng MT Princess Empress at mga opisyal ng iba't ibang ahensya ng gobyerno dahil sa umano'y paglabag nila sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kasunod ng oil spill.
Ngayon na naka-recover na tayo, kaya nga ngayon ang mga mamamayan ay nakabalik na sa normal na kanilang pamumuhay. Ang kailangan na natin ngayon, managot na yung dapat managot.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.